Hello, hello guys! Tayo ay magluluto ng chicken caldereta. Narito ang ating mga sangkap: carrots, patatas, manok, bawang, sibuyas, Knorr cubes chicken, Reno or liver spread, tomato sauce at tomato paste. Una, deep fry natin ang carrots at patatas. Kapag ganito na ang itsura ng carrots, ilagay na natin ang ating patatas. Masarap kasi kapag na-deep fry ang ating patatas at carrots. Ganito ang magiging itsura niya. And then, iset aside natin. Kapag na-set aside na natin ang carrots at patatas, dito na tayo mag-iisa ng bawang at sibuyas. Natin ang ating mantika. Ayan, iisa na natin ang ating bawang. Kapag golden brown na ang ating bawang, isunod na natin ang ating sibuyas. Kapag nailagay na natin ang sibuyas, halu-haluin lang natin hanggang sa maluto ang bawang at sibuyas. Ilalagay na natin ang ating manok. Igisa lang natin na mabuti ang ating manok para mawala ang kanyang lansa. Pagkatapos, takpan natin hanggang sa mag-light brown na ang ating manok. Maglalagay tayo ng kaunting patis. Ilalagay na natin ang Knorr cubes chicken. Hindi ako naglalagay ng Magic Sarap. And then, ilagay din tayo ng dahon ng laurel. Ayan, halu-haluin lang natin. Takpan na natin at hayaan natin siyang kumulo. Lalabas ang kanyang katas. Ayan ang ating manok na ginisa pa lamang. Maglalagay na tayo ng tomato paste. Ang tomato paste, siya ang magpapakulay sa ating kaldereta. Kapag nahalo na natin, maglalagay tayo ng kaunting toyo. Pampadagdag din ng kulay. Ayan, halu-haluin lang natin for nahalo lang tayo. Lalagay tayo ng kaunting tubig. Kapag kumukulo na, ilalagay na natin ang tomato sauce. Sa dalawang kilo, pwede na ang two hundred fifty grams na tomato sauce. Nilagay ko na lahat. Siyempre, maglalagay din tayo ng Reno or liver spread. Yan ang magpapasarap sa ating kaldereta. Sa liver spread naman, yung pinakamaliit lang ang ating ilalagay. Ayan, halu-haluin lang natin para masama-sama ang sangkap. Then, maglalagay din tayo ng paminta at kaunting asin. Dahil meron tayong sobrang queso de bola, ilalagay na natin. Sa ibang lugar kasi, naglalagay sila ng keso. First time ko magluto ng kaldereta, panigurado masarap.
Ilalagay na rin natin ang patatas at carrots. Siyempre, for the halo lang tayo palagi. Maglalagay na rin tayo ng isang sili pero mahaba. Masarap sa kaldereta kapag may hanghang. Eto na, ready to serve. Thank you for watching. See you on my next video. Please subscribe my YouTube channel, Joy's Cooking. And don't forget to like, comment, and share. Follow my Facebook account, Karen Joy Galero Tolentino. Bye-bye. God bless us.